Gagawa mo. Pasko na, sinta ko.
<laughs> So, ayun nga mga kabatang helmet. O, diba? <laughs> Pero dahil nga, ang daming ganap ngayon, videographer. Ang bongga ng hair ko, oh.
Not retro.
Pasko, Pasko. Oo, oh, diba? Hindi lang naka-afro yan. Pero ito nga mga kabatang helmet, mag-update muna ako ng mga latest ganap po ni Mayor Leni Robredo Tuesday. Ha, Tuesday na ganap, videographer.
Mm.
And nagkaroon nga nung, ang ganda ng ano, City Hall ng Naga, videographer, no?
Ah?
Talagang Paskuhan na. May activity din, mga kabatang helmet.
Ah?
This guy mo na.
Ibigay niyo na.
Ayan. Despite na ang daming ng mga balita din na hindi ganun kaganda, 'di ba? Na nangyayari sa Naga.
Mm.
Pero dahil nga hands-on naman si Mayor Leni Robredo sa mga ganyang ganap at talagang nag-a-update, kaya talagang nalulutas kaagad, 'di ba, videographer?
Oo.
Nahahanap talaga yung mga gumawa ng krimen, mga suspect.
Mm.
Pero ayan nga mga batang helmet, ayan ang latest ni Mayor Leni Robredo para sa Tuesday.